Good morning guys! Nandito na naman ako. Nag-harvest ako ng pananim namin. May nakuha ako ito guys. Oh, i-share ko sa inyo. Ayan sila. Ayan. Nakakatuwa kasi kakain na naman kami ng fresh na gulay. Sahugan ko siya ng alokbati. Kasi favorite ko yung alokbati rin eh, nung nakatikim ako sa mga kaibigan ko sa Manila noon. Kaya napa, nagustuhan ko. Pero ito galing sa tanim namin, sa vegetable, mixed vegetable garden namin. Ayan. Yan yung naipon ko ng tatlong araw. Ayan oh, tatlong araw yan guys na inipon ko. Yan siya oh. O, diba? Ngayon, na, nakakuha rin ako ng konting talbos ng kalabasa, okra, dalawang kamatis kasi ayaw kong kunin pa yung ano, namula lang. Tapos nagkuha na rin ako ng sitaw kasi hindi ko napansin mayroon na palang bunga noon pa. Ngayon, ano na siya, natutuyot na kaya hindi ko na kinuha. Ito ang ginawa ko sa pitsay guys. Pinitals ko lang oh. Para maiwan yung puno at saka talbos. Lalaki pa yun, di ba? Kasi hindi naman sira yung dahon niya, oh, ni. Oh, kaya ganyan. Hindi naman pangbinta, di ba? Pang-ulam lang. Tapos yung talbos ng kamote ko yun. Ito, di ba? Noon nag-harvest ako mga last week, mga two weeks na ngayon. Oh, ito na naman ang nakuha ko. Grabe talaga. Napakasipag magtalbos yung kamote ko. Ayan, guys. Kaya maganda yung may pananim kasi kung gusto mong maggulay, magkain, mayroon kang makuha, di ba guys? Thank you for watching. Marlinb Vlogs, Marlinb Vlogs. Subscribe na po. Para dadami na yung content natin at alam nyo na. Pag nasa Pilipinas na ako, Diyos ko. Okay guys, bye-bye.